Huwag ka titingin! <laughs> Sige, kapain mo lahat. Wala! <laughs> Sana kinagat ako. Hi, what's your name?
My name is Chloe Cersei S. Patay.
Oh my God! Pass! <laughs>
Nahulog ka. Ay, nahulog ka.
Uy, stop toy!
2 points! Yes po. 200. 300, sir. Pahulog na lang po. Po, 5 po. Ticket, sir. You?
Tinanggal yung lip abat. Ba't kaya? Ba't kaya?
Okay, first ball mo, sir. Ano na yan? Ay, lumagpas! Ayun. Tayo kang large, sir. Pero pag ma-shoot mo yan, sir, sa ano, jumbo, yung pinag-gold po natin, sir. Jumbo, sir, yung makukuha niya, sir. Ay, sir, yun, sir, oh. Ay! Nasa large ka pa rin, sir. Kailangan nila makashoot ng isang ring dito para manalo. Ay, lumampas. Okay, sir. Meron kayo isang large, sir. Pili ka doon, sir. Nandito, sir.
Yung blue, yung blue.
Okay, we have a winner!
Thank you!
Thank you, sir.
Cute naman nito. Oh, next.
Kahit saan po. Ito yung malagpas, ha?
200.
Okay na po yan, ihagis na! Ay! 200 na lang, 200 na lang yung dalawang tao. Ayun, one click.
Sayang naman.
Panalo ka na.
Panalo na ako?
Napaka-bueno.
Basbas yan, kuya. Basbas yan.
Okay. One click tayo, ah.
One click.
Napakahusay, ang galing!
Galing mo magturo, kuya. Sa tinuturo mo to eh.
We have a winner!
Para hindi lang ako yung panalo.
Wala pong prize, okay?
Ayan, may panalo.
Boss, dalawa, boss.
Isa pa rin po ang manalo. Sabi ko na sa'yo. Ay,
Okay! Okay, guys! We have a winner!
sabi ko na magaling si Kuya eh.
Ano kuya, ulit, ulit, ulit!
Sabi ko na napakagaling si Kuya eh.
Tamba lang!
<laughs> Ayan, nakita na.
<laughs> Hello, dito kami sa MOA. Naharang ko si Hans daw pangalan niya. So, dito si Hans. Maglalaro siya. Dito. So, pwede siyang manalo na stop toy. Malamang kasi stop toy nga eh. So, okay, spin mo na. Toy.
Better.
No, nasa gitna. O, isa pa, isa pa, isa pa.
Nasa gitna.
Tingnan mo.
Subscribe ko to. Solid to.
Subscribe yan. YouTube, Facebook yan.
Sa gitna <laughs> ulit.
O, isa pa. Go!
Pogi si Kuya Bhenok. Oh, yo.
<laughs>
Ay, ay. So,
Sorry. Okay, thank you.
thank you po kay Kuya Bhenok. Tapos pwede po ako.
Thank you, ah. Salamat, salamat. Gusto niyo po bang sumali para manalo? Ay, ang bilis kausap ni Mami. <laughs> Naraman na stop toy yung ano, mamamigay. Gusto niyo ng stop toy? Ayan, yung bear. Anong pangalan mo po? Samara. Ikaw po? Joma. Ilang taon ka na po? 4. Ikaw? 5. Ang galing. Sticker. Oh, may sticker. Ikaw naman. Stop toy mo na. Oh, nice. Again, next time. Sticker. Thank you. Follow mo kapag uwi, ah. <laughs> Ikaw naman. Halika dito. Mas matanda ka. Ang pangalan mo, kuya? Elijah. Marunong ka sumayaw? Hindi? Hindi pwede. <laughs> Joke lang. Galingan mo. Pagdasal mo. Try again next time. Tawagin mo yung mami mo. Dali. <laughs> Ito.
Oh, ikaw naman ang mga nasa
Ang cute. <laughs> Yan, sabay kayo. Magkapatid kayo? Ano pong pangalan mo? Ha? Ah. <laughs> Ikaw, anong name mo? Kuya din? <laughs> Ito, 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 ito. Go! Stop toy, stop toy, stop toy. Sticker! O, ikaw naman. Oh, sorry. Kayo po, mami. Go. Ikaw muna. Yan. Ano pong pangalan? Reynalyn. Bakit po kayo nandito?
Manonood po sana ng fireworks kaso hindi naabutan.
Tapos na. Ayun, oh, sige. Para sa baby na stop toy, pakispin na lang po. Galingan nyo, mami. Stop toy muna para makauwi na kami. Hey! Better. Oh, sige. Interview muna, ma'am. <laughs> Hello po, ano pong pangalan?
Habi ko.
Kaya magaling sumayaw yan.
Ay, magaling.
Hoy, gago.
<laughs> Ayaw, ayaw. Marunong po kayo sumayaw?
Ayun na
Ay, sumigaw po dun, sayaw yun. Ah, sige na po. Okay po, spin na po kayo.
Pwede matanda, bata, may kita sa wala.
Sir,
Yay! Sticker! Hi, Mami.
Sige, sir.
Ano pong name? Charlotte po. Asan po yung anak niyo po? Gusto niyo po ba ng stuffed toy?
Ah, lalo tayo, ma'am.
Bili po kayo. <laughs> Joke lang, mami. Sige po, spin na po. Galingan niyo, Mami. Stuffed toy mo na. Yay! Better luck next time. Thank you. Follow niyo ako pag uwi, ah. Hi, what's your name?
My name is Chloe Cersei S. Batay.
Oh my God! Pass! <laughs> How old are you?
8 years old.
8 years old. Oh, galingan mo. Spin. Go. Stop to. Kailangan 20 pesos. Bigyan ka namin ng 20. Thank you.
Thank you po.
Thank you. Anong pangalan? CJ, ilang taon? Gusto mo ng stuffed toy? Sabi mo sa mami mo. <laughs> Sige lang, ikaw lang. Galingan mo, ha? Ayaw talaga. Sorry. Thank you. Hello po, ano pong name nila?
I'm Carla May D. De Los Santos.
Wow.
I'm 28 years old.
May kasabihan.
May kasabihan.
No. May anak po.
Meron.
Wow. Sa kanya po yung stuffed toy.
Yes.
Baka po ang kinin nyo, ha?
Hindi sa kanya yan.
<laughs> Ah, sige po, spin na po, mami. Galingan mo.
Kailangan ma'am, para sa ilagay.
Sorry. Ba yun? Thank you. Hi, baby. What's your name?
Hi, I'm Celine.
Silly, how old are you?
7 months.
Baby, go, baby.
Hindi na po kayo dyan, ma'am.
So, try again next time. Thank you.
Bye-bye.
Bye-bye. Gusto mo stuffed toy? Yes. Ano pong name? Jenny? Jenny. Sinong bias mo sa Blackpink? <laughs> Oh, isang kill this love mo na. Hindi, joke lang. <laughs> Ay, eh, suportado. Oh. <laughs> Ah, sige na, mag-spin ka na. Galingan mo. Ito, dito. Uy, mystery gift! Huwag ka titingin. Kuha ka isa. Huwag ka titingin! <laughs> Kuha, sige, kapain mo lahat. Wala! <laughs> Sana kinagat ako. Ganda. Oh, meron kang, pakita mo. Matcha. Okay, thank you! Yeah. Hi po, mami. Ano pong name? Aileen. Eileen. Oh, sige, mami, spin nyo na po.
Kasama po ba yan?
Dito. Pa, ganun. Yeah.
One price lang yan, sir.
Ay, mo! Sorry! <laughs> Thank you! Hello po, ano pong name?
Jeyo.
Ikaw po. Ikaw po. Armon. Ay, pagpamilya po sasayaw daw mo. <laughs> Hindi, joke lang. Tatlong beses dahil tatlo kayo. At gusto na rin namin umuwi.
Oh, sticker. Kaya sticker. Next po. Meron pa po. Isa pa. So, last na po.
Last.
Okay, guys! We have a winner! Ayaw! <laughs> Di na usag. Sticker. Bigyan ko po kayo sticker. Oh, follow niyo po ako pag-uwi. <laughs> Thank you. Ano pong name po nila?
Richard.
Richard. Sumasayaw.
Hindi yun.
<laughs> Sige po, spin na po ng ano.
Ready ah, ready. 1, 2, 3. Anak, baka swerte ka na ko. Ay, ito na oh! Mystery gift.
Mystery gift!
Ayaw kuhain, ako na nga lang.
Ayan!
Hello, thank you.
Thank you po. Birthday po ah.
Okay, kailan bigay mo natin?
Happy birthday po. Sige po, alin po dito. Hello po, ano po pangalan?
Ricardo.
Ricardo, birthday niyo po today.
Yes.
Galingan niyo po. O, sige, spin. Stop toy. Stop toy. Try again. Dahil po birthday niyo, isa pa po. Happy birthday! <laughs> Ay, sorry.
Ay, ako, isa pa.
Sige, last na po. Birthday mo, last na.
Sabihin mo tres ha. Sige, sabihin mo pag nahulog ka. Pag nahulog ka.
Uy, stop toy!
<laughs> Thank you, ha, thank you. <laughs>
Mapili po kayo. Ito po o ito po.
Yung malaki.
Siyempre malaki!
Para sa apo ko.
Ito, ito!
Yung malaki.
Ito, ito daw.
Yung malaki para sa apo ko.
Yung malaki po. O, sige po.
Oh, mga apo ko yun, oh.
Dahil birthday niya, nanalo siya ng Stop toy.
Stop toy.
Thank you po!
Thank you, thank you, thank you.
Makakauwi na kami. <laughs> Happy birthday po!
Ruwi, Ruwi, ikaw naman, Ruwi.
How old are you? 6. Anong name ulit? Rui! Ah.
Hi ka sa vlog.
Hi ka sa vlog.
Hi! Vlog yan, Mi.
Shoutout mo mama, papa mo din.
Oh, shout out ang Papa Joseph and Mama Ina.
Ah.
Napanood ako sa vlog mo.
Yun na lang yung stuffed toy natin.
<laughs>
Nice.
Okay lang? Oh.
Ay, kahit na ganun, ganun, ganun.
Oh, sige na, spin mo na.
Apo ko rin yan. Apo ko rin yan.
Mo, dali. 20 pesos!
May 20 pesos.
Galing ah!
Ano naman?
May 20 pesos si Ruby ah. What will you say?
20. Thank you.
Oh, thank you ka sa vlog. Thank you.
Ayun na lang yung stuffed toy. Nakuha na yung malaki. Okay lang? Hindi ako nangangagat. <laughs> Halika, oh. Come, come, here. Hi, what's your name?
Bianca.
Bianca, how old are you?
8.
Yeah.
Tingnan mo, kung anong panalunan mo. Better luck next time. Thank you! Pangalan?
May sak po.
Marunong ka sumayaw?
Di po.
Oh, hindi pwede. Hindi, joke lang. <laughs> Ah, dali, spin mo. Galingan mo, ha? Ay, sorry, sorry. Yun, ah, yun. Uy, mystery gift! Meron, dali dito. Lagay mo yung kamay mo sa loob. Huwag ka titingin. Kuha, isa lang, ha? Meron kang inhaler. <laughs> Thank you!
Salamat, thank you po.
40 naman nun. Oh, yun yung pwede. Nakuha na yung malaki. Oh, spin mo na lang, spin. Yay! Sorry. <laughs> Sayang. Oh, wait lang. Ano mo nang name mo? Gio Cle? Yeah. How old are you?
5 is 2.
5 years old. Do you know how to dance? Joke lang. <laughs> Sige na, spin mo na po. Dito, ikot mo na. Ito. Ito, ito, ito.
Ikot.
Pag ganun. Dito, dito, ganun.
Bakit?
Yan.
Spin siya. Kung ano makuha mo, bibigyan ka ni Kuya.
Yan.
Tapos na.
Ano nakuha mo?
Sorry.
Ano nakuha mo?
Ikaw naman. Halika dito. O, dalawa na kayo.
Ano nakuha mo?
Halika dito, dalawa. Pangalan mo? Bubot, ikaw.
Karen.
Karen. Sumasayaw kayo? Di nga, sali. Ay, ah! Halika dito. Spin mo na. Ito, ito. Ganyan. Mystery gift.
Uy, sana maganda pa kuha.
Wow. Huwag ko titingin. Duga mo. <laughs> Wow.
Kuya, ulit po, kuya.
Tapos ka na. <laughs> Oy, inhaler. Sa ilong yan. Tingnan mo, ha. Uy!
Stop toy!
Stop toy! Halo siya lang, stop toy. Makakauwi na kami. Yakapin mo ko. Okay lang, ito lang. Nakuha na yung malaki. Okay lang. Halika na dito. Panalo ka pag titripan mo na. <laughs> Joke lang. Ano pangalan ulit? Ano na panalunan mo? Ah, stop toy.
Yeah!